Paano kung magkaroon ng kapangyarihan ng Nen, ang isa sa pinakakinaiinisan na karakter, sa kwento ng Hunter x Hunter? Ito ay walang iba kung hindi si Tonpa ang binansagan na Rookie Crusher, pero mas nakilala ito ng karamihan bilang Tomba ang taga-tomba ng mga baguhan sa Hunter Exam. Ano kaya ang kanyang magiging Nen type, at ano ang mga abilidad na babagay sa kanya? Pero bago tayo magsimula, nais ko lang linawin, sapagkat madalas ko itong nakikita na pinagtatalunan sa comment section. Ang totoong pangalan ng karakter na pag-uusapan natin ngayon ay Tonpa, pero ginawa itong Tomba para bumagay sa bansag sa kanya na taga-tomba ng mga baguhan. At dahil maraming nakakakilala sa karakter na ito bilang Tomba, yun na lang ang gagamitin natin, kaya kung malinaw na sa inyo simulan na natin. Si Tomba ang isa sa pinakakinaiinisan na karakter sa Hunter Exam, sapagkat maraming beses na nitong muntikang ipahamak ang ating mga bida. Libangan nitong ipahamak ang mga aplikante sa nasabing pagsusulit, partikular na sa mga baguhan pa lamang, na susubok dito. Sa katunayan, tatlumpu't anim na beses na itong sumubok sa Hunter Exam, at dahil alam niya sa kanyang sarili na wala siyang abilidad at kakayahan para makapasa sa pagsusulit, pinili na lang nitong idamay ang ibang mga aplikante sa kanyang pagbagsak. Na nagbibigay sa kanya ng kakaibang kasiyahan, kapag nakikita niyang nadudurog ang pangarap ng ibang tao. Ngunit sa loob-loob ng karakter na ito, nais niya paring makapasa sa Hunter Exam at maging ganap na hunter balang araw. Pero dahil sa hindi niya maabot ang pangarap niya na maging ganap na hunter, pinili na lang ni Tomba na idamay ang iba sa kanyang pagbagsak, lalo na ang mga baguhan na hindi pa siya tuluyang nakikilala at hindi pa nalalaman ang kanyang tunay na motibo. May mga teorya rin na kumakalat sa Hunter x Hunter community na si Tomba raw ay inupahan ng Hunter Association para ipahamak ang ibang mga aplikante. Ginagawa raw ito ng Hunter Association para mabawasan ang mga aplikante sa Hunter Exam upang mapili ng maayos ang mga karapat dapat na maging hunter. Sa madaling salita, sinasabi lamang sa teorya na ito na si Tomba raw ay isang sekretong tagapagbigay ng pagsusulit. Na kung saan ang Hunter Association daw ang may tunay na pakana sa mga ginagawa ni Tomba, sapagkat utos nila ito para mabawasan ang mga aplikante at para matira lamang ang mga karapat dapat na maging ganap na hunter. Dahil ayon sa kanila, mga malalakas lamang na individual ang may karapatan at dapat mapabilang sa Hunter Association. Pero kung ako ang tatanungin para sa akin, napakalabo ng teorya na ito sapagkat wala itong sapat na batayan at ebidensya. Dahil personal ang motibo ni Tomba para gumawa ng mga kalokohan sa Hunter Exam upang madamay niya sa kanyang pagbagsak ang ibang mga aplikante. Sapagkat dito siya nakakaramdam ng kakaibang kasiyahan, kaya kung ako ang tatanungin malabong mangyari ang teorya na ating nabanggit. Pero paano kung natuto ng kapangyarihan ng Nen si Tomba, ano kaya ang kanyang magiging Nen type at magiging Nen ability na babagay sa kanya?
Walang duda na kapag nagkaroon ng Nen aura ang karakter na ito, paniguradong mabibilang siya sa transmuter na Nen type. Tama kayo ng pagkakarinig, siya ay mabibilang sa transmuter dahil sa kanyang pag-uugali. Sapagkat karamihan sa mga nagtataglay ng ganitong type ng Nen, ay mga sinungaling na tao. Isang halimbawa nito ay sina Killua at Hisoka na madalas nagsisinungaling sa mga taong hindi pa nila lubos na kilala. At dahil sa kanilang pabago-bagong pag-iisip at mga aksyon na madalas hindi nagpapakita ng katotohanan, pinagkalooban din sila ng Nen type na nagmula sa pagbabago o transmuter. Na kung saan binibigyan sila ng pahintulot na baguhin ang porma at katangian ng kanilang aura sa paraan na kanilang ninanais. Na pwede nilang gamitin sa maraming bagay tulad na lamang sa pakikipaglaban. At kung hindi nyo napapansin, nung kinausap ni Tomba si Nicolas, na kung saan tinignan nito ang datos ni Tomba, mula sa kanyang laptop. Merong pinakita dito na kawangis ng isang Nen chart na kung titignan natin, na mataas ang porsyento nito sa isang kategorya. At kung pagbabatayan natin ang tunay na Nen chart, makikita natin na kaparehas ito kung saan nakapwesto ang transmuter na Nen type. Pahiwatig kaya ito sa atin, na kung magkakaroon si Tomba ng Nen, siya ay kabilang sa transmuter. Pero para sa akin, walang duda na mabibilang siya sa transmuter dahil na rin sa kanyang pag-uugali at mga gawain na pinakita sa atin. Ngayon alam na natin ang pwedeng maging Nen type ni Tomba, pumunta naman tayo sa kanyang magiging Nen ability. Sa totoo lamang, medyo nahirapan ako sa pagpili kung ano ba ang nababagay sa kanya na kapangyarihan ng Nen. Pero kung pagbabatayan natin ang napili nating Nen type para sa kanya, at mga kalokohan na kanyang ginawa, ang tingin kong tutugma sa kanyang pag-uugali ay lason. Para sa akin ang nababagay na Nen type kay Tomba ay lason, na kung saan nababago niya ang kanyang aura ng Nen. Nagagawa niyang mapanganib na lason ang kanyang aura, na kung sino man ang matamaan nito, ay paniguradong mamamatay. Alam naman natin na ang pag-uugali ni Tomba ay parang lason sa ibang tao, dahil madalas itong nagpapanggap na mabuti pero meron pala itong masamang balak at motibo. Lalapit ito sa iyo hanggang makuha niya ang iyong loob at tiwala, at kapag komportable ka na sa kanya gagawa na ito ng paraan para ikaw ay mapahamak, kaya bagay na bagay talaga sa karakter na ito, ang abilidad na lason. Na kung saan unti-unti kanyang lalasunin, at papatayin gamit ang kanyang abilidad sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya para sa akin, ayan talaga ang bagay na Nen ability kay Tomba, batay na rin sa mga kalokohan niyang gawain, na masasabi natin na masyadong delikado at mapanganib. Pero kayo mga idol, meron ba kayong naiisip na pwedeng maging Nen type ni Tomba at babagay sa kanyang Nen ability, kung mabibigyan ito ng pagkakataon na matuto ng kapangyarihan ng Nen? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.